Isang mapagpalang araw gabi po sa ating lahat. Nandito po ako,
Elena Ramos de Matera, Ramos po nung dalaga.
nakita ko po si nanay na 70, ilang taon na po kayo, Nay?
70 po noong December 8, 1953.
1953.
Opo, opo, sir. 1953.
Eh, napapaawa naman ako kay nanay na nadaanan ko siya na ganitong, ilang taon na po kayo naggaganyan, Nay?
Ano, 32.
Ay, simula pa po noon.
Walang pahinga. Buhat nung mabiyuda ko. Wala akong pahinga kahit may patay akong nakaburol. Namatay po yung anak kong apat na lalaki na pinakikinabangan ko na mild heart attack. Namatay po. Nagkaganito pa rin ako. Walang tigil. Kasi matanda na ako, natatakot akong tumigil. Baka ako magkasakit.
Opo. Ayun po, yun po ang ano nyo. Kaya po hindi kayo tumitigil.
Oo. Bahay ko po nung bumagyo na, di ba?
Kaya po nadaanan ko po siya dito sa ano, malapit na po daw sa kanila pero mahalay haba-haba pa rin po ang lalakarin niya.
Hanggang ngayon, di ko mapalala.
Galing po ako sa ano, trabaho.
Opo. Malapit na.
Eh, na ano po ako sa kanya kasi parang lagi ko siyang napapansin dito sa dinadaanan ko pag pumupunta ako dito.
Oo, wala po.
Tuwing ganitong oras.
Hanap buhay.
Sana po may mabuting loob po na sumuporta. Kung sa akin naman po, hindi naman po ako makakaano, suporta ng ano, konti lang po ang maitutulong kay nanay.
Tulungan niyo po sana ako.
Ay, sa kalagayan niya po, 74 years old na po siya na nagaganito.
Opo. Opo. Byuda po ako ng 30 years.
Sana po, na tumutulong po siya sa kanyang mga apo, kaya nagsisikap po siya dahil sa kanyang mga apo, tinutulungan niya po.
Kasi ang tatay ho noon mga yon, bagong opera.
Ah, okay po. Kasi yung tatay daw po ay may sakit, bagong opera.
Tatay ng mga bata.
Opo.
Kaya natulong po ako.
Sana po may mabuting loob na makita nito at maka ano kay nanay, makatuklas kay nanay na ano ko naman po na sana may makatulong kay nanay sa pamamagitan ko po.
Opo.
Kasi naawa po ako sa kanya, 74 years old. Gabing-gabi na po. Gabing-gabi na pa, nasa lansangan pa siya. Kaya tumigil po ako dito, nahabag po ako sa kanya.
Di pa ako mabigyan ng pensyon sa senior.
Wala po kayong pensyon, samantalang 74 na po kayo, dapat 60 po, may pensyon na po kayo niyan.
Sa senior. Opo. Oo. Hindi ako binibigyan.
Kulang po sa ano kayo, sa follow up para kayo mabigyan ng pensyon.
Kaya ito lang po ang hinihiling ko. Sana po sa mga kapansin kay nanay yan. Ano po pangalan nyo, Nay?
Elena Ramos de Matera. De Matera sa asawa po. Byuda po ako ng 34 years.
34 years.
Opo.
Pero 74 years old na si nanay. Mga kababayan, mga kaibigan, mga kadali dyan, Kadali TV.
Opo.
Sana po matulungan si nanay sa pamamagitan ko. Kontakin nyo lang po ang aking Facebook page, Rogelio Cadalin Jr. Doon nyo po makikita ang aking post at saka sa YouTube, Kadali TV. Kung sakali po mapapanood ko. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Rogelio Cadalin po ang inyong likod. Si nanay po ay naabutan ko dito. Sabi ko nga sa inyo, si nanay ay ganito ang trabaho.
Opo. Nangalakal po.
Gabi-gabi po, gabi-gabi.
Walang tigil, gabi-gabi.
Walang tigil.
Kahit nang namatayan ako, sige pa rin ako.
Kaya
Walang tigil.
nahabag naman ako kay nanay. Kaya kahit pa paano, abutan ko naman lang kahit barya sa ngayong panahon na to. Nanay,
Sana po, matulungan ninyo ko ho.
opo, sana matulungan nga, may makatulong po sa inyo.
Kung gusto niyo po, makarating kayo sa bahay ko. Maawa talaga kayo sa bahay ko, sira-sira.
Ito lang may tutulong ko sa iyo, Nay.
Nagiba po ng bagyo.
At paitabi nyo na lang po, Nay. Sa susunod na lang po, sakaling magkita tayo ulit.
Opo. Opo. Opo, sir. Opo.
Pagpalain tayo ng Diyos na may makakita sa inyo sa kalagayan nyo yan. Kaya sige po, paalam na po kayo.
Sana po, pakinggan ninyo ko. Talaga ho, hirap na hirap na ako sa buhay ko. Hindi ho ako mabigyan ng pensyon sa senior. Oho. Hirap na hirap na ho ko. Wala niyo ba? Kasi nagtutulong po ako magpaaral sa anim na apo ba ang ama po ng mga bata na yon bagong opera. Hindi pa makatrabaho.
O, sige po, Nay.
Oho.
Eh, dito na po muna tayo. Sige po, hanggang dito na lang po tayo. At magpapaalam po, gabi na.
Opo.
Sana nga itutulungan ko pa siya nanay magtulak ng kanyang kariton. Kaso
Doon po ako nakatira sa Puting Tulay po.
doon pa po sa may puting tulay, medyo malayo-layo pa po dito.
Puting Tulay. Malayo pa ho. Malayo pa.
O sige po, Nay.
Opo.
Paalam na po.
Opo, sir.
Maraming salamat po.
Opo. Sana po, matulungan po ako.
I-upload po natin tong video. Tingnan natin.
Parang awa na po ninyo.
Basta pag nakita po ulit kita dito, sa swerte naman at ano, may tumulong, ay pupuntahin ko po kayo. Diyan lang naman po kayo sa ano. Sige po, bye-bye na po, bye-bye na. Bye-bye na sa ano. Salamat. Sige po, hanggang dito na lang po.
Opo.
Bye-bye. Maraming salamat po kung sino man makakapansin kay nanay. Goodbye.
Ingat po sa